Tita Eileen, are you here to say goodbye po ba?
Eileen, anong sinasabi mo tungkol kay Thirdy?
Ayaw mo talaga kaming tigilan, babae ka, no?
Ako pa talaga yung hindi tumitigil, Alexa? Bobby, nakausap ko si Peter at sinabi niya sa akin na posibleng anak natin si Thirdy.
Eileen, anong kalokohan yan?
That is preposterous and a big lie. Ngayon, kung naniniwala ka doon sa Peter na yun, then pareho kayong baliw at sinungaling. Uulitin ko, Eileen. Maglabas ka ng hard evidence na magpapatunay dyan sa kiniklaim mo na sinabi ni Peter. Mag-isip-isip ka nga. Paano mo magiging anak si Thirdy? Eh ako nga yung nagbuntis at nanganak sa kanya.
Tsaka paano, tsaka bakit nasabi ni Peter yon?
Eh, hindi pa nakukumpirma ni Peter dahil hindi pa kami nakakapag-usap ulit. Pero malakas ang kutob ko dahil nagtrabaho siya sa fertility clinic. So posibleng nagkaroon ng embryo switching. O malamang ninakaw mo yung embryo namin ni Bobby.
Alexa, may alam ka ba dito?
Hindi ko alam kung ano pinagsasabi ng babaeng to eh. Bakit ko naman pag-iinteresan yung embryo niyo ni Bobby? May nangyari nga sa amin ni Bobby kaya nabuo si Thirdy, di ba? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin matanggap yun?
Antayin na lang natin na makapagsalita ulit si Peter para malaman natin kung kanino napunta yung embryo namin ni Bobby.
That's really a bad joke. Hindi dapat ito naririnig ni Thirdy.
I will, Mommy.
Thirdy, don't listen to that crazy woman, okay? Nakita mo nang ginawa mo? Pati pag-iisip ng bata, ginugulo mo.
Pero yun ang malinaw na sinabi ni Peter.
And you believed him just like that? Ganon ka ba katanga, Eileen? I mean, come on! I don't expect much from you, pero wag mo naman sana sagarin yung kabobohan mo. Baka naman delaying tactic mo lang to para hindi kami makaalis tonight. Huh? Clearly, officer, nakita niyo naman. Desperada ang babaeng to, kaya hayaan niyo na lang kami.
Mga ma'am, ah, mas mabuti po siguro sa security office na natin to pag-usapan para hindi po tayo makaabala ng iba. Pag hindi po inurong yung reklamo sa'yo, eh hindi po kayo makakalipad.
See? See what you've done! Kaya ngayon pala, bawiin mo na yung false claim mo, Eileen, para makaalis na kami.
Hindi, Alexa. Patunayan mo muna na mali yung mga sinabi ni Peter.
Tapos ngayon, ipapasa mo sa akin yung burden of proof? Eileen, ikaw nga dapat yung magbigay ng hard evidence, di ba? Pero wala kang maipakita kasi nga, kasinungalingan at kabaliwan lang yung claim mo. We are leaving tonight. By all means.